Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga teknik, tuturuan ko kayo kung paano kayo makaka one hundred na score sa videoke kahit pangit yung boses ninyo. Kumbaga kahit pangit yung kanta nyo, wala sa tono, aabot pa rin ng one hundred yung score nyo or ninety plus. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan yung L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description. Yan nga pala mga teknik, ang ating gamit na player ay Junior two. Meron lang tayong gagawin dyan para maka one hundred ang score nyo sa videoke. Kasi kung wala tayong babaguhin dito sa, sa player at kahit maganda yung boses ninyo pang one hundred yung score, hindi siya magwa one hundred. Yan mga teknik na i-set up na natin. Yan mga teknik, gamit ang remote. Yan, remote. Ito nga pala mga teknik, pwede nyong gawin sa lahat ng platinum na player. Yan, una mga teknik, punta lang tayo sa setup. Yan, dapat walang nakalagay na number para magamit nyo yung setup. Yan. Click lang natin yung setup sa remote. Yan, paglabas ng setup, na-click natin tong setup sa remote, punta kayo sa score. Yan. Yan, nasa score na mga teknik, ibig sabihin niyan, naka-on na. Kapag ka yung box na yan ay nandiyan na, naka-on na. Ngayon mga teknik, i-back ninyo gamit itong kaliwa. Yan, bago baba. Punta naman kayo sa sa score level. Yan. Kaya ni nakaset up sa low, yan score level. Ang score lang yan mga teknik ay seventy-five to eighty kapag ka naka-low. Kahit paanong ganda ng boses ninyo, hindi yan aabot ng one hundred pagka yan ay naka-set up sa low. Yan. Pag low, seventy-five to eighty, eighty-two. Ganun mga teknik. Kapag middle naman mga teknik, yan, nilagay natin sa middle. Yan, nasa middle na yan. Ang score naman yan mga teknik ay eighty-five hanggang ninety-five. Yan, middle eighty-five to ninety-five. Yan. Kapag kagandahan ng boses ninyo, todo na yung ninety-five na score. Yan mga teknik. Para kayo maka one hundred, syempre ilalagay nyo yan sa high. Ibig sabihin mga teknik, kapag kayo ni naka-high na, ang score nyo na diyan ay ninety-five pataas. Yan. Laging kapag kakanta kayo, magtataka kayo, meron na kantang pangit yung boses, hindi mas, wala sa tono, naabot ng ninety-five pataas yung score kasi yung setup nila sa player nakalagay sa high. Yan mga teknik. Kaya, Laging one hundred. Kapag natono mo ng kaunti yung kanta, kahit kalahati pa lang, aabot na siya ng one hundred. Kasi ang magiging score yan, maglalaro lang yan sa ninety-five to one hundred. Yan mga technique. Kapag ka naka-high, kaya ninyong maka one hundred kahit pangit yung boses ninyo, basta yung player nakaset up sa high. Pero kung yan ay nakalagay lang sa middle at low, kahit paanong ganda ng boses nyo, hindi yan aabot sa one hundred hanggat wala sa high yung level ng score. Yan mga technique. Yan mga technique to, pwede nyo mang gawin sa lahat ng platinum player. Kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.